Ah, karagdagang impormasyon, ah, brother. Alam mo ba ang nangyari?
Opo.
Um, nag-undergo nga ako ng mga diagnostic procedure katulad ng C T scan, katulad ng M R I, X-ray, laboratory, at hindi ko na minsan uh, na, masarap akong kumain kaya nagkaroon po ako ng mataas yung aking da, nagkaroon ako ng diabetes.
Mm. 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 Mm.
Uh, uh, anong tawag noon? Uh, mataas ang insulin.
Insulin.
Yun po.
Kusilo, ah, cholesterol, hindi naman.
Pero hanggang ngayon, hanggang ngayon ay naranasan pa rin, nakaranas pa rin ako ng uh, manhid sa paa at nagpa-examine po ako, nagpa-examine po ako at nalaman nila na meron akong uh, diabetic neuropathy.
Mm. Mm. Ano po ba yun?
Oo, meron akong diabetic neuropathy, yung pamamaga sa paa na ugat, o pamamaga sa paa na ang ugat ay nagiging narrow ang takbuhan ng daloy ng dugo, something like that.
Ah. Mm.
At ito ay may tingling sensation, may manhid, at mainit, at from my legs, makati.
Mm.
Makati siya, ganun.
Mm.
Uh, yun ang dinadanas ko hanggang ngayon, uh, brother.
Mm.
Mm-mm. At uh, maliban doon, nakaranas din po ako ng sciatica.
Mm.
Ibig sabihin, sa sciatica, yung masakit yung buttocks, yung sa bandang puwitan ko, hanggang legs, nag, nagraradiate yung pain sa aking paa.
Mm. Talaga?
Oo. And it's not only that, uh, maging sa aking liig hanggang sa lumbar ay masakit. Minsan nga, pag sumakay ako ng tricycle ay pag nalubak, um, parang masyadong masakit yung likod ko pag nalubak.
Mm.
Ayan po. Napakahirap magkasakit, mga kababayan. Uh, very expensive pag ikaw ay nagkasakit. Maliban doon, naabala mo yung pamilya mo. And during the time na nagkasakit ako, ang anak ko huminto sa pag-aaral.
Mm.
Oo, huminto sila sa pag-aaral. Dahil yung isa nag-aalaga sa akin during the time na may sakit ako.
Sayang naman.
Uh, noong ako ay merong akong ang tawag noon, uh, osteoporosis, osteoporosis.
Osteoporosis. Mm.
Oo, and uh, yung sumunod naman nung na-hospital ko, yung anak kong babae naman ang huminto sa pag-aaral. Uh, ngayon na ngayon na nandito na ako, na ginawa ng aking anak na babae ay nagtrabaho na lang at huminto sa kanyang pag-aaral.
Sayang din.
Eh, sabi nga, laban lang, eh, laban, laban lang sa buhay, eh, at least nakakapag-survive naman.
Opo.
Marami pa akong mga naranasan sa buhay nang ako ay nasa hospital at um, mayroon pa akong nakausap na doktor na kailangan daw ako magkaroon ng P T, physical therapy.
Wow.
Tinuruan po ako kung anong dapat kong gagawin, kaya sa sunod kong pagbablog or ay sabihin ko sa inyo kung ano yung mga exercise na itinuro sa akin ng doktor uh, na dapat kong gagawin, at ito'y araw-araw dahil kapag ginawa mo pala yon, kinabukasan bumabalik uli yung sakit.
Yes. Mm, mm.
Kaya kailangan everyday, everyday mong gagawin. Parang nagiging daily routine mo na siya.
Siyempre. Opo.
Oo, eh kaso lang hindi minsan na uh, nananamad akong gawin dahil sa hindi lang naman yun ang aking gawain.
Mm po.
Oo, eh mahirap. Tapos meron pang mga itinuturo ang doktor sa akin kung anong dapat kakainin.
Opo.
Ang sabi sa akin, iwasan daw ang pusit, hipon, alimango, walang kaliskis.
Opo.
Um, tuturo ko sa inyo kung bakit uh, bakit ipinagbawal, lalo na yung mga laman loob.
Ba Mm.
Oo, ituturo ko sa inyo sa sunod na panahon. Hindi lang ngayon dahil kung isa-isahin ko yan, baka maubos yung oras.
Yan.
Meron pa naman tayong susunod na na event o sunod na
Mm. Yes. Panahon.
panahon or program whatsoever, eh, sasabihin ko para halimbawa, ituturo ko kung bakit sinabi ng doktor sa akin bawal sa iyo ang lamang loob.
Oh, pagkakataon. Mm. Mm. Mm.
Atay ng manok, atay ng baboy, uh, ano man yon, bawal.
Mm.
Kaya sasabihin ko, kap, uh, bak, anong, anong, tinanong ko nga ang doktor, ano bang relation doon sa utak? Yung sakit ng utak ko, bakit bawal?
Mm.
Pero alam mo, minsan eh, minsan pag pumunta ako sa restaurant, napipilitan akong kumain ng ganyan dahil sa na, namimiss ko rin kumain ng ganyang pagkain.
Mm.
Pero uh, minimal lang, konti-konti lang, tikim-tikim lang, hindi talaga yung voracious or hab-hab, um, todo kain.
Hmm. Mm. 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 Mm.
Eh, ganun po. At noong twenty twenty-one, twenty twenty-two,
Mm.
twenty twenty-three, almost magti three years na po ako ngayon. Pero hanggang ngayon, andito ako nakaupo. Makita nyo ako nandito, nagsasalita, malakas ang boses ko. Kasi hindi naman ako, wala naman akong cancer. Pero when I got up, tayo ng ganyan, hirap po akong tumayo.
Mm.
At pag lumakad, hirap din akong maglakad. Ipakita ko sa inyo sa sunod.
Hmm.
Kaya kailangan akong mag-exercise talaga.
Yan.
Oo. Mm, ganun po. Uh, sa mga pagkain, ang sabi sa akin, you, may, may nagsasabi sa akin na ibang doktor na, oh, huwag kumain ng mga prutas na masyadong mabuto.
Mm.
Uh, minsan, sabi ko, bakit? Eh, prutas lang naman yon.
Mm.
Si piniliwanag sa akin na ang mabuto ay parang magkukos siya ng uh, arthritis.
Arthritis.
Oo, pag mabuto.
Mm.
Minsan naman, huwag kumain ng, ang doktor naman nagsabi, huwag kumain ng kalabasa, lalo na kalabasa or uh, patatas, dahil masyadong ma-starch.
Hmm. Mm.
Ibig sabihin, para din siyang bigas.
Mm.
More on cholesterol, uh, more on more on carbohydrates.
Hmm. In- insulin, carbohydrates.
Carbohydrates. So, minsan, hindi ko malaman kung alin ba talaga, parang parang ayaw, parang ayaw na akong pakainin, pero bahala na.
Mm. Mm.
Mm, bahala na si Batman.
<laughs> Bahala na si God.
Bahala na din si God, di ba?
Mm. Mm.
Ang importante, mag-ingat na hindi magkasakit dahil maliban sa bawal magkasakit, magkagastos-gastos.
Mm. Opo.
Oo, magkagastos-gastos.
Health is wealth.
Oo, oo.
Mm.
Health is wealth.
Wealth. Mm.
At huwag niyong kalimutan mag-subscribe and like my uh,
Yes. Yes.
channel.
Yes, kasi
Lalo na kapag kayo ay nakaka-relate, lalo na doon sa may mga sakit na nanood nito.
Opo.
Um, magsusubaybay po kayo dahil sa marami akong ikukwento. Hindi lang related po kasi kapag ikaw ay merong uh, abscess ng nana,
Mm. <clears throat>
abscess ng utak, or nana sa utak.
Mm. Mm.
Halos pareho lang din ito sa sa meron kang uh, tumor ng iyong utak.
Okey.
Sasabihin ko sa inyo kung bakit hindi ako nagpa-opera dahil sa katabi ko, isang linggo na sa tabi ko siyang bed ay namatay. Namatay po siya na doon pa sa mismo sa tabi ko. Hindi ko sa katabi kung hindi sa katabing bed. Namatay siya at tinanong ko, ano ba ang sakit noon? Bakit, uh, ano ba, inoperahan daw sa ulo? At pag inoperahan ka pala, bibiakin yung bungo mo.
Hmm.
So, yung sa akin, dito lang sa bandang left side, kung bibiakin yon, mahirapan na akong tumagilid.
Hmm.
Kaya talagang hindi po ako nagpa-opera. Ngayon, buhay pa. Sabi ko nga kay doktor, "Doktor, look at me. Uh, I am strong and getting bigger, just like you."
Mm. Yes.
Sabi ko. Ay, meron pala akong sinabi sa kanya, "Can I talk to you very harsh, doc?"
Hmm.
"Oh, what is that?" Uh, look at me. Uh, I am strong." Ang sabi niya, "But you are a patient." "Yes, pero I am strong. You see your body belt at yung belt ko halos pareho. So, ang kulang na lang yung paglalakad ko na kailangan maalis itong."
Yes, malapit na.
Ngayon, inobserbahan ko noong panahon na ako ay nasa hospital na hindi ko mai sarado yung kamay ko ng ganyan. Ang sabi, once daw na ang utak mo ay affected, kasama na yung kamay mo at saka paa. Well, okay lang yon. I accepted that, ano, that uh, concept.
Mm.
Pero Ngayon, almost three years na, napansin ko na yung kamay ko na dati hindi ko maisara, ngayon naisara ko na. So, I believe, I believe for myself na ang kamay ko na isara, I believe na pagdating ng araw, makakalakad din ako.
Praise the Lord. Purihin ang Diyos. Totoo yun.
Oo.
Nagpapagaling siya sa sino man sa atin.
Ang Diyos ang nagpapagaling. Nagpapagaling. Hindi lang siya nagpapagaling, siya din ang pumapatay.
Yes. Magbibigay siya ng complete healing and cure.
I see.
Yes. Mm.
Pero, siyempre, hindi ko iniwasan at hindi ako nagkulang sa panalangin. Kasi once na mayroon kang karamdaman, sa hospital pa lang, nag, nananalangin na po ako.
Yes, tama po yan.
Hanggang dito sa bahay, nanalangin ako bago matulog. Tsaka every now and then, I praise God kahit nasa biyahe ako ng, ng jeep, nag, ano ako, nag, nag, uh, nanalangin ako, nagpasalamat ako sa Panginoon sa kagalingan. Yan po, oo.
Tama.
Tama po. Eh, kailangan hindi tayo magkukulang sa panalangin sa Panginoon dahil sa Panginoon lang ang tayo merong pag-asa.
Yes.
Hindi po ba?
Tama yun.
Mm-mm.
Prayer without ceasing is blessing.
Oh.
Ang panalangin walang patid, pagpapala ang hatid.
Oh, galing mo naman, brother.
Purihin ang Diyos.
Amen. Oo. Kaya ngayon sa aming program, sa aming channel, uh, sana mag-like kayo at mag-subscribe at pindutin niyo ang notification bell dahil kapag nagustuhan ninyo, dahil kung hindi, kay, dahil meron pa akong ibibigay sa inyo mga karagdagang impormasyon dahil hindi ninyo alam, ngayon malakas kayo, pero uh, all of a sudden mag-suffer ka ng karamdaman, hindi lang hindi lang sa abscess or nana sa utak, but related, related doon.
Siya nawa. Yes.
At siya nga pala, ako po ay nag-aral ng medical course.
Mm.
Oo, kaya uh, sa pagiging medical, meron akong maibahagi sa inyo when it comes to uh, medication.
Yes.
Marunong din po ako magbasa ng result ng examination.
Mm, opo.
Ayan po.